Pagbalik ko sa bahay, tumawag yung pinsan ko si Jerry Hernandez sa akin na kapatid po rin po ng ate niya. Sabi sa akin, pinsan, yung mga asawa natin may mga lalaki. Ang ginawa ng asawa ko, lumayas din nung pagkinamagahan na yun. Parang hindi na niya natanggap nga ayaw mahuli. Yung July 31 po, ginawa niya uli, nagkita po uli sila.
Wala na po yan, ma'am. Kasi pinost ko lang po yan.
Huwag ka na magsinungaling kasi nahuli ka na nga.
Ano, wag magsinuil.
Pag-usapan muna ninyo ni sir kung paano po ang magiging arrangement ninyo sa mga bata. Kasi kung hindi na talaga kayo magkakabalikan, dapat po pag-usapan ninyo kung sino ang dapat na may hawak sa mga bata.
Pupunta daw ako. Papaalam daw ako sa'yo.
Mama, babalik ka ba o hindi?
Oo. Pupunta naman ako sa inyo, nak eh. Magdi-di off naman ako eh. Para makasama din tayo. Nagtatrabaho ako para sa inyo, hindi ako nagtatrabaho para sa sarili ko. Para maibigay ko, di ba ang gusto nyo?
Sir Renald, huwag po kayong mag-alala.
Opo.
Yung pag-transfer po papuntang Samar, huwag niyo na pong alalahanin yun.
Opo.
I-focus niyo lang po yung sarili niyo sa mga anak ninyo.
Opo.
Sir, pagkatapos no kayo ay na-ere po sa aming programa, kayo po ba ay kinontak pa ng inyo pong live-in partner?
Hindi na po, ma'am. Kahit man lang chat, wala po. Kahit text man lang, wala. Kahit man lang mangumusta sa mga anak, wala na po.
Ano daw po ang dahilan niya, sir, bakit siya pumunta ng Manila?
Ang dahilan po niyan, ma'am, nung time na yun na nangyari, July 29, umalis po siya ng gabi, ng hapon. Tapos bumalik po siya ng 30. Tapos pag kinabukasan naman po, 31, lumayas naman po uli siya na hindi sa akin nagpaalam.
Pero wala po ba sinabi sa inyo na siya ay magtatrabaho o kung saan siya pupunta?
Wala po. Ang nangyari na yan po, wala po talaga. Hindi kahit nagpaalam kasi yung umaga na po yan, umalis po siya ng alas 8 ng umaga, bumili po ako ng kape dito po sa baryo. Pagbalik ko po, wala na po. Yung pala, nung umalis siya na kahit walang bit-bit na maliit man lang na kunting damit, ang damit niya pala nakatago na pala doon sa katabing kubo-kubo namin, nasa gitna ng palayan.
Ano ho kaya, sir, ang dahilan sa tingin ninyo kung bakit umalis po sa inyo si ma'am?
Sa akin, ma'am, talagang sa lalaki po talaga. Kasi nung time po kami na nangyari na yon, nung April po ng 14, galing po ako sa farm, umuwi ako sa bahay kasi nakaharvest na po ako ng manok. Nung pagka naibukasan ng 15, ng gabi naman, tumawag yung pinsan ko, sabi sa akin ng pinsan ko, pinsan, yung mga asawa natin, may problema tayo. Sabi ko naman, bakit? May mga lalaki na pala dyan. At halos gabi-gabi nag-iinuman dyan sa bahay natin. Marami sila na mga poultry boy ng Leong House na lumiliban lang po sa pader papunta sa bahay. Nakailang bisis na po kami kumuha ng mga tali, hose ng Yung garden hose, tapos bakal mayroon, at saka hose ng power spray, kinukuha namin yan. Nagtataka na po kami kung bakit nagkakaroon lagi. Ngayon, tinatanong po niyang mga asawa namin, at saka yung kapatid ng asawa ko, si Rosalyn Banati, kapatid ng ni Mary Rose Banati ang asawa ko, hindi po niya alam. Kaya doon na po kami nagtaka talaga. Tapos doon na po, tama na po talaga ang hinala namin na may mga lalaki na po talaga. Kasi sinabi na po, nahuli na po ng pinsan ko sa Facebook ng asawa niya.
Wala po ba kayo, sir, na mga pinag-awayan po neto ni ma'am?
Wala po, ma'am. Kasi ang uwian ko po, ma'am, after harvest po eh. Ang time ko lang po dyan sa bahay, hanggang 10 days lang po. Minsan, kung mabilis po ang loading namin, isang linggo lang po makakauwi na ako doon, makakabalik na ako sa farm.
Bali, gaano na po ba katagal noong kayo po ay inabandona neto ni ma'am?
Nagsimula po sila, ma'am, March, na nahalata ko na rin yung asawa ko, na talagang may ginagawa na sila na magkapatid. Kaya nga lang hindi po namin talaga mahuli kasi yung mga anak ko, tinatakot nila nga magsumbong sa akin. Kasi ang sabi ng ate niya na kung magsusumbong kayo, hindi kayo namin bibilhan cellphone. Kaya hindi makapagsumbong sila kasi tinatakot. Yan ang nangyari na yun.
Gaano na po ba, sir, katagal yung relasyon niyo po neto ni ma'am?
12 years na po. Opo.
Ngayon, umamin po sa inyo ito si ma'am na meron siyang ibang karelasyon.
Mayroon na po talaga. Kasi plano na talaga nila magsasama. Kasi na, mismo nung unang cellphone niya ang ginamit, na account niya, nahuli ko doon na may mga chat pa doon. Na nakita ko, na ang sabi, nung nagkagulo ng time na yun, nagkagulo kami ng 15 ng April, nagchat yung asawa ko nga, baka pumasok dyan si Waray. Ang tawag na po sa akin, hindi na, wala na po pangalan, Waray na lang. Baka pumasok mo dyan sa loob sa farm, si Waray, pagtulong-tulungan yun lang, bugbugin nyo. Si Ariel ang chinat niya yung lalaki niya.
Taga saan po itong lalaki ni ma'am?
Si Ariel po ay taga-province din po, Zamboanga. Tapos may kamag-anak po dito siya sa Dinalupihan, Bataan.
Ano na lang po yung reaksyon ng anak mo since ito pong lima eh may mga isip na. Ano po yung reaksyon nila noong wala na yung nanay nila at nilayasan kayo?
Eh, yung naano na lang po nila sa akin, talaga paulit-ulit na lang po talaga. Babalik pa ba si mama? Sabi ko, hindi ko na alam. Kasi nung nag-time na yun, nag-text siya sa akin na, Ray, nandito na ako sa Maynila. Nung auno na ng August yun, ng gabi. Sabi niya sa akin, nandito na ako sa Maynila. May trabaho na ako. Ang sabi pa nga niya, 400 ang araw. Sabi ko, bakit ka nagpunta ka dyan? Eh, hindi naman kita pinapayagan magtrabaho at saka hindi ka naman din sa akin nagpaalam. Nagulat na nga lang ako. Pagbalik ko, galing dito sa baryo, nagbili ako ng kape. Nagulat na ako, bakit wala na? Ngayon, tinanong ko yung mga anak ko. Sabi ng mga anak ko, si mama umalis. Ang sabi daw niya, may pupuntahan. Ngayon, kaya wala siyang dalang damit. Yung pala, may nakatago nga damit doon sa kubo-kubo nung kapitbahay namin doon.
Gaano naman po, sir, kahirap na ikaw na yung nagsisilbing nanay at tatay po nitong limang anak mo na ang liliit pa?
Ama, talagang mahirap talaga. Kasi nung time na yun, bago ko iwan kay tatay Joe at saka kay nanay Aning, talagang hanggat nakarating ako sa farm Nueva Ecija talagang halos puputok ang dibdib ko sa pakikiusap sa kanya, uwiin mo yung mga bata kasi sila lang. Ngayon, ang ginawa ko na lang kana nanay, nay, makiusap na lang ako nga kung pwede magtatrabaho kahit man lang ako isang buwan para mayroon ako may pamasahe papuntang Kalakay Sir Raffy, maghingi na lang ako ng tulong. Kasi may time na kami na nag-ayos na kami sa barangay, inulit pa niya. Tapos nung umalis siya ng 31, pagkagabi nakita siya sa nang lalaki niya, nagpost pa nga. Pinost pa niya sa Facebook account niya. Ngayon, yung Facebook account niya, hindi ko yun alam. Na-stalk ko lang yun. Doon ko nakita yung account. Ito pa nga yung nakakita yung pangatlo ko. Ba, may lalaki na pala eh kasi si mama. Sabi ko sa anak ko, nak, wag kang maingay para hindi niya alam. Doon ko nakita. Ngayon, sabi ko, kaya pala hindi ka na babalik, may plano ka na nga alis kasi may lalaki ka na pala na makipagkita ka sa lalaki mo talaga dati na nag-ayos na tayo, nagkapirmahan na tayo sa barangay na dapat hindi nyo na gawin, ginawa pa nila uli.
Actually, sir, kanina po, katulad nung pag-uusap natin kahapon sa telepono, ito pong si Ma'am Mary Rose ay kinausap ko kahapon at willing nga sanang magpunta dito para pag-usapan po regarding dito sa lima ninyong anak.
Opo.
Ngayon, nung kami po ay papunta na doon na nasa area na kami kung saan yung binigay niyang address, hindi na namin siya makontak.
Opo.
So ngayon, sir, ikaw yung tatanungin ko since itong si Ma'am Mary Rose is parang wala na hong pakialam sa inyo. Ano po ang balak na ninyo dito po sa lima ninyong anak?
Opo, yun nga po. Balak na lang po talaga, ma'am. Sana matulungan na lang po ako na makauwi kami sa probinsya. Kaya wala na ako, hindi na ako makatrabaho. Kasi, siyempre, ano na lang po ako, single father na lang. Hindi ko man maiwan sila kasi maliliit pa. Nung umalis po siya doon nung 31, baha pa yun. Kaya wala na ako magawa. Sabi ko, uwi na lang tayo, nak. Kasi matagal na talaga yung nangyari na ginawa niya. April pa yun. Inulit pa niya uli. Eh sabi ko, maano ko na lang, sana matulungan po kami ng mga anak ko na makauwi na lang po sa probinsya. Doon na ako maghahanap buhay para mabuhay ko yung mga anak ko. Kasi mahal ko sila. Yung mama lang niya, wala malasakit. Nakikiusap ako siya kanya na umalis nung 31 nga, uwiin mo yung mga anak hanggat karating ako sa Nueva Ecija, hanggat bumalik ako rito nung 25 din ng hapon. Wala talaga. Hindi man lang siya sa akin nagsabi nga, uuwi ako dyan. Kaya naisip ko na lang talaga na lumapit na lang po kay Sir Raffy na sana matulungan ako. Kaya nakapunta ko doon.
Ano po bang si Ma'am, sir, hindi nyo naman po ba sinasaktan?
Hindi po. Kahit man ang kurot sa kanya, hindi ko magawa yun. Kasi mahal ko talaga siya. At saka kasi, kaya mahal ko siya kasi yung mga anak namin, maliliit pa, ayaw ko talaga mangyari na magkahiwalay kami. Kaso nga lang, naano siya sa lalaki niya, naloko talaga.
Ano po sa tingin nyo ang meron po itong lalaking ito na wala ka kung bakit ka pinagpalit ni Ma'am Mary Rose?
Siguro ko po, bata pa siya. Eh, 24 pa lang po yun eh. Eh ako, 37. Hindi ko po alam kung anong Question po doon, ma'am. Kasi ako, hindi naman ako nagkukulang sa kanya. Lahat na sahod ko, pinapadala ko sa kanya. Nagtaka nga rin ako, bakit na ang sahod ko na pinapadala ko, bakit nakakapos pa sa bayaran namin dito sa tindahan kay Kuya Guido. Yun pala, ang nangyayari, umuutong pala siya dyan ng alak, pinapainom niya sa mga lalaki niya. Sila magkapatid ng ate niya. Ang sabi ng mga anak ko, 6 daw na napunta sa bahay ng mga poultry boy. Nakipag-inuman sa bahay. Yun ang ginagawa nila.
So balak niyo po sir na itong lima niyong anak is iuwi na ng Samar. Sino po ang mag-aalaga sa kanila doon sa Samar?
Buhay pa naman po ang magulang ko po eh. Si mama at saka si papa. Ngayon, eh, siyempre, hindi ko rin kaya maiwanan. Doon na lang po ako maghahanap buhay sa bukid na lang din po. Kasi wala naman kami kinabuhayan doon, nagbubukid lang po, nag-aarawan lang din kami.
So kailan po yung balak niyo po na araw na kayo po ay uuwi ng Samar?
Gusto ko po sana, ma'am, kasi para makahabol po sila sa pag-aaral, kung kailan po si Sir Raffy magbigay po sa akin ng tulong, sana po matulungan niya ako, makauwi na kagad kami kahit bago matapos itong linggo. Kasi wala na kami makain po, ma'am eh. Nakikikain na lang po kami dito kala tatay.
Bali sir, i-schedule namin itong pag-uwi nyo nga ng Samar and at the same time, wag po kayo mag-aalala dahil katulad po nung nasabi sa programa, sasagutin po namin yung pamasahe po ng lima mong anak, pati po ikaw. Ngayon, meron ka po bang huling mensahe kay Mrs.?
Eh sa akin po, talagang Mireros, ako hindi na ako sa'yo nagkulang. Talagang mula kang umalis. Grabe ang pakiusap ko sa'yo nga uwiin mo yung mga anak. Hindi ka nag-reply sa akin hanggat nakarating ako rito. May reply ka sa akin, iuwi mo sa Samar yung mga bata. May chat po dito sa akin yan. Ang ginamit niyang account yung panganay ko, si Reyna. Yun lang po ang reply niya sa akin, uwi mo na lang yung mga anak. Mas maganda daw kasi malapit ang paaralan. Yun lang po, wala na po talaga siyang reaction pang iba.
Ikaw naman, kung meron kang sasabihin kay Mama, anong sasabihin mo?
Mama, sana tumigil na siya paglalaki. Sana maayos na yung pamilya namin. Hindi naman po maayos pamilya namin. Magulo pa rin yung pamilya namin. Maayos sana yung pamilya namin. Ayaw pa rin. Magulo pa rin. Lagi na lang po si Papa niloloko. Ayaw niya kasi tumigil. Tapos lagi namin po sila nahuhuli na nakahubad po sila mama.
Huli mo si Mama na nakahubad, sino ang kasama niya?
Si Ariel po.
Sino si Ariel?
Litab.
Taga saan niya?
Di lang namin kasi alam eh, di niya sinasabi ni mama palagi sa amin. Kada saan daw po daw yun. Tinanong namin kay mama.
Palagi niyo nakikita si Mama doon sa bahay na nagdadala siya ng mga lalaki?
Opo, nagpag-inuman po sila. Kasama po si tita. Magsusumbong sana kami kala papa. Inutusan kami ni mama na huwag kami magsumbong kay tito at papa.
Pag nagiinuman sila mama mo, saan lang kayo nag-i-stay?
Doon lang po sa kwarto po, pinagtitignan namin po sila, yung ano po ginagawa po nila. Doon po sa kwarto, nagkikis po sila sa kwarto, nakikita namin. Tapos lagi po umaalis si mama sa gabi. Naghanap ng hanap po yung kapatid ko na maliit na bunso na si Mama Mark. Ayaw, umiyak ng umiyak po si Mama Mark. Hindi pa rin pumupunta sa bahay.
Pero sa kabila ng ginawa sa inyo ni Mama, iniwan kayo ni Mama, nakita nyo na may ibang lalaki si Mama, gusto nyo pa rin ba makasama si Mama mo?
Hindi na po. Kasi niloloko na po si Papa lagi. Tapos lagi-lagi niya po minumura si Papa.
Meron ka bang gustong sabihin kay Mama?
Mama, tumigil ka na paglalaki mo para hindi na maloloko si Papa.
Kay Papa, may gusto kang sabihin?
Papa, huwag ka na mag-alala. Matutulungan naman tayo para makauwi tayo ng Samar. Para meron po mag-alaga sa amin. Para doon na lang po kami magpabusog. Para tumaba kami at lumaki. Para hindi ka na mahirapan. Matutulungin din tayo ni Sir Raffy. Mga kapatid ko, babantayan ko na mabuti. Kahit na sila lola at lolo, maggagalang po ako sa kanila. Kaya huwag ka na umiyak. Papa, mahal namin ikaw. Hindi kami lalayo sa'yo. Kakapit ng kakapit kami sa'yo. Hindi po kami mag-aaway lagi ng mga kapatid ko. Dapat matulungin kami dapat kala lola at lolo. Para hindi na po kami mapagalitan nila lola at lolo. Para hindi na kami sasama kay mama. Hindi na kami kailan sasama kay mama hanggang kailan.
Ayaw mo na sumama kay Mama mo?
Ayaw na namin po. Kasi po lagi na po niloloko si Papa. Na tumigil ka, tumigil ka na mama. Ayaw pa rin tumigil. May lalaki ng lalaki.
Meron ka bang gustong sabihin kay Idol Raffy Tulfo?
Sir Raffy, tulungan niyo po kami para mauwi iuwi kami ni Papa sa Samar. Lagi na lang po na nahihirapan si Papa sa amin. Kaya wala kami makain. Lagi na lang kami inaalagaan nila nanay. Pasaway naman po si Mama. Lagi na lang po sasaway si nanay kala Mama.
Ako na lang dapat magsasawa. Tinutulungin namin po sila tatay at nanay. Si Nanay Aning tsaka si Tatay Joe. Tapos tinutulungan namin po maglaba si nanay ng damit namin. Tinutulungan din namin maglaba ng damit din nila nanay, kami pagbalaw.
Naging emotional ka, sir. Ano ba naramdaman mo noong nagkikwento itong anak mo sa pinagagawa ng asawa mo at the same time yung message niya sa'yo na sa murang edad niya, ganun na siya mag-isip?
Kahit pa bilib talaga ako sana ako, kahit ganun siya ka ano, hindi pa gaano ang isip. Nasasabi niya sa akin na mahal niya talaga ako. Kaya mahal ko rin kayo mga anak. Kaya nagpapasalamat ako, hindi niyo ako pinabayaan. Kahit mama niyo yun, nalimutan niyo na sila. Kaya anak, itataguyod ko kayo kung hanggat magkaroon ako ng trabaho. Kasi ngayon wala na ako trabaho, nag-resign na talaga ako doon sa galing sa farm. Umuwi po ako dito sa Bataan nung August 25 po. Nagpaalam pa po ako doon sa boss ko kay Doc Ariel.
Sige po sir, katulad po nung sinabi ko kanina, i-schedule po natin yung pag-uwi nyo as soon as possible para makahabol din itong bata sa pag-aaral nila. And sa inyo naman, sa mga anak ninyo, meron din pong ibibigay si Idol Raffy ng tulong po dito sa mga anak ninyo.
Opo. Sir Raffy, hinihiling ko lang po matulungan mo kami ng mga anak ko na kusang puso nyo talaga na matulungan nyo kami na makauwi na po kami sa probinsya kasi ako wala na talaga akong pag-asa na ikakaayos ko na dito sa Manila kasi yung trabaho ko wala na. Dahil yung mga anak ko, nag-resign na lang ako para maalagaan ko sila. Ngayon, ang gagawin ko na lang po, sana po matulungan niyo ako na makauwi ako sa probinsya. Doon ko na lang po sila papalaki kasi nandun naman po yung mga magulang ko. Kasi dito po kasi sa Bataan wala po ako kamag-anak. Kaya yun na lang po maiisip ko, sana po Sir Raffy matulungan niyo po kami na makauwi. Kasi yung mga anak ko mag-aaral. Tulad ngayon yan, wala nga silang mga gamit. Kahit man lang sapatos o ano man na lahat ng pan-school wala po. Kasi wala akong maibili, wala na po akong trabaho. Kasi nung nagtrabaho po ako ng 25 days, na sinahod ko, pinadala ko rin sa kanila yung iba kasi dito ko iniwan kala tatay at kay nanay, nagpadala rin ako. Pagkain nila. Ngayon yung tira ko, yun ang pinamasahe po namin kay Sir Raffy sa TV5.
Sige po sir, babalikan po namin kayo pag meron na po tayong schedule pa uwi po ng summer. Ano po?
Opo, ma'am.
Sige po, salamat po Sir Renan.
Salamat po, ma'am.
Nanay Anita, kayo po yung nag-alaga dito po sa limang anak ni Sir Renald.
Opo.
Paano po sinabi sa inyo ni Sir Renald na itong mga bata ay ipapasuyo sa inyo ng pag-aalaga?
Eh, sabi po sa akin, "Nay, iwanan ko muna yung anak ko." Sabi niya, kasi aalis ako kanya. Ngayon po, sabi ko naman, "Ay, baka ayaw ng mga anak ko kasi Lumaki man ako kako, hindi ako nagalagang apo. Eh, tinawagan yung anak ko. Sabi niya, "Te, pwede bang iwan ko yung anak ko kay nanay? Alis lang ako kanya, ayaw umuwi ni Ross." O sige, sabi ng anak ko, isang buwan lang yan. Kanya, o. O, pagdating po ni Ray, kinuha na yung anak sa amin.
Ano naman po, ma'am, yung na-observe ninyo sa pag-aalaga po dito sa limang anak ni Sir Renald?
Wala naman po, mababait naman po sila eh. Eh kaso po sabi ko sa kanila, pagdating nyo doon sa nanay nyo, kung mauwi kayo ni papa mo, magpapakabait kayo doon. Opo, sabi naman mga bata, mababait naman po sila.
Pero yung issue po dito po kay Ma'am Mary Rose, alam niyo na po na siya ay may lalaki?
Alam po namin dahil po nung basta pumupunta sa bahay, sabi ng mister ko, "Oh, Ross," sabi niya, "kagabi, sino bang kainuman mo dyan?" Eh sabi daw niya, alam naman ni Ray Tay. Ganun ang sagot. Oh, tapos nakita nung dalawang anak ko kaaga-aga, ay nung gabi dumating, palipat doon sa sapa. Sabi niya, "Saan kayo po galing doon, no?" Sabi niya, bibili lang kaming alak. Sabi, dalawang lalaki. Ayun nga, nung anong oras nun, nandun sila, ang ingay kila Ross. Umiinom pala silang alak. Kaya doon alam namin na may lalaki, sabi ko.
Pero hindi niyo po ba, nanay, nabalitaan na ito pong si Sir Renald at saka si Ma'am Mary Rose ay nag-aaway palagi or sinasaktan ba ni Sir Renald si Ma'am Mary Rose?
Oo. Ay, hindi po. Kasi ganito po. Nung pong nagpabarangay, eh agad pong pumunta sa amin yung lalaki na, eh, nagpabarangay ako. Kasi ganyan-ganyan. Ay, ewan ko kako. Sa bagay, nakikita namin na mayroong lalaking pumupunta sa inyo. Ayun po. Ngayon, sabi niya, ganyan ang ginawa ni Ross. Sabi niya, pati ba lalaki, maganda yun, kako. Para sabi niya, ano daw siya, ayaw na daw ulitin. Oh, sige, sabi ko, maganda, loko. Ah, di ka ba maawa sa mga anak mo, kako, kaliliit? Kakong ganun kay Ross. Oh, sige, tsaka kay Ray. Magtiyaga lang kayo, kako. Kasi yung mga anak yun ako, hanggat hindi magtatrabaho yan, hindi kayo aasenso sa buhay. Sabi ko, pag nagtrabaho na yan, sige. Sabi ko, parang doon na kayo kasi puro babaeng anak nyo. Magaganda pa naman yan, paglaki ka ako. Ganyan lagi ko sinasabi sa kanila. Ewan ko ba, ba't naglalaki pa siya? <laughs> Kaya,
Sige po. Maraming salamat po, Nanay Anita.
So ngayon po tatay ay nandito po ulit kami para yun nga po, makauwi na kayo ng inyong probinsya po sa Samar. At bilang tulong po ni Idol Raffy ay pinamilhan na rin natin ng mga school supplies yung mga anak niyo.
Opo. Maraming salamat po.
Sila pong lima ay nag-aaral na po lahat.
Opo, mag-aaral na po doon sila.
Okay. At syempre po ito po ay pinapaabot po ni Idol Raffy yung 13,800 pesos po para po sa pamasahe niyo pa uwing Samar and pocket money niyo na rin po.
Opo. Opo, salamat po na marami po, Sir Raffy.
At from time to time, monitor po namin yung case nyo at alagaan na lang po natin yung mga bata. Balitaan nyo po ako kapag nakarating na po kayo ng inyong probinsya.
Opo, pabalita po kita po. Nagpapasalamat po ako kay Sir Raffy dahil po sa kung hindi po sa kanila po, hindi po sana kami makakauwi ng probinsya.
Okay po. Kayo mga bata, ito yung mga school supplies nyo. Masaya ba kayo na meron kayong pampasok sa school?
Apa, saya po kami.
Okay. Anong grade ka na ba pagpasok mo?
Grade 1 po.
Grade 1. So itong mga gamit na to, lahat yan para sa inyong magkakapatid. Hati-hatiin nyo na lang ng maayos para lahat kayo ay makinabang dito. Okay?
Apa.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 800. Sir Raffy, maraming salamat po na tulungan niyo po kami na makauwi na po ng probinsya sa Samar po at saka po sa school supply po na pinamigay mo niyo po sa akin anak. Kung hindi po dahil sa inyo, hindi po sana po kami makakauwi ng probinsya. Maraming salamat po sa inyo lahat.